Ayan, sira na yung ano. So, wala na nakatira dyan, no? Ayan na, pinalayas na ni Uncle. <laughs> Ten, ten, aayusin na lang yan. So, this is it! <laughs> Yan, kaya pala. I see, wala nang ano. Ayan, bahay ng pinsan ko. Dito kami tumutuloy noon. Ayan, gusto kong balikan siya. Ayan. Papagiba daw ni Uncle yan. So, hihirit tayo ni Uncle, no? Hihiritan natin to si Uncle. Babaguhin ang estilo ng bahay. So, ayan. Papaayos ko na lang yan. Papagiba ko. Akala ko hindi tutuloy ni Uncle. Pinalayas niya talaga pala. <laughs> Kasi may nakatira dyan, guys. So, hindi nagpaalam. Tumira lang. Tapos, matatapang man. Hindi nagbabayad ng kuryente. Ayan, pinaalis na lang sila. So, dahil dyan, oh, akin na yan sa ano na to, malunggay. Ang malunggay! Dito na ang aking garden. Char, akin? <laughs> Ay, alam ko to, sitaw. Oh, maganda. Ayan. Ayan, so, mapayat na yung ating ano, no, alugbati. Payat na siya. May sili pa. Dahil hindi naman na-cultivate yung ano, payat na. Kuhanin na lang natin to. Ayan, so, kunin na lang natin yung alugbati kasi payat na siya. Iitatanim natin muli. Ayan. Kuha tayong gulay. Andito kami nag-aalaga. Chicken nung araw. Dito, mag-alaga ako manok, no? O, ready na, di ba? <laughs> Pangarap ko magbahay na simple lang. Eh, ready na siya. Pina-ready na ni Uncle. Ah, ang ganda. Ang saya ko. Happy lang.
Yan. Ayan yung bakanteng mga lote na may nakatanim ng ibang mga halaman. So, ireretanim na lang natin kasi mahilig po ako magtanim, guys. Ayan. Kuha tayo ng, kasi may tita akong ano, adik sa malunggay. Ayan. O, diba? Kunin natin lahat. Tawan ko muna to. Ayan. Dito may mga pananim dyan na ano nga yan? Sibuyas dahon. Eh, nawala yung manok. May manok pa natira, oh. Ayan. So, dito kasi nakiusap ako na magbahay. Pumayag naman si Uncle. Doon, dyan sa bahay na yan na simentado. Hindi ko kasi like yung sementado masyado. Kaya dito tayo sa amakan. <laughs> Papaayos ko lang yung amakan na yan. So, yan. Tutulungan ko si Uncle para maglinis at magayos dyan. Okay. Hanggang dyan muna tayo kasi ako'y maglilinis pa, no? Mabuti na lang dumalaw ako rito. Ano, napadaan ako kasi matagal ko nang inaawitan yan sa uncle ko. Yung bahay na yan. So, sabi niya, may nakatira daw na hindi nila kilala. Bigla lang parang nang squat ba. So, dahil yung uncle ko ay mahiyain, hindi nila pinaalis. Ngayon, may ginawa kasi yung lalaki, matapang dito sa Camiguin, kaya sila pinaalis. Yan. Tapos, nabalitaan na hindi raw nagbabayad ng kuryente. So, ang swerte na nila, no, nang squat ka na nga ng bahay, hindi ka pa nagbabayad ng kuryente. 'Diba? So, hulog din ng langit, no? Kasi that time na ano, naghahanap ako ng matutuluyan. So, eto talaga yung napili ko kasi dito kami nagbakasyon nung araw. Yung mga anak ko at saka si mama. Ayan, dito kami. So, sabi ni uncle, hindi raw pwede kasi marupok na. Ayan, gigibain daw ni uncle yan. Ayan, nagkaroon ng anay. Ito yun guys, malapit yun sa pinuntahan ko na batis dyan. Ay, batis. Ano yun? Parang spring.
Ayan. Tapos, alam mo naman sa probinsya, no? Hiwalay yung ano, kaya dati, nagbakasyon ako dito. So, meron hagdanan dyan na wala na rin. Ano, hindi ako bumababa ng gabi. Kasi, ayoko yung <laughs> hindi nakaano na CR. So, ang gagawin natin dyan, palapitin natin ang CR, ano. So, ayan. Malawak naman. Ayan po. Maraming mga puno ng kawayan. Ayan. So, ayan yung ano, yung, anong tawag dyan? Banggira, tsaka yung ano, lutuan. Mga lutuan. Maganda na may estilo niya. Mataas nga lang masyado, no? Dapat binaba na uncle. And then, ayan, malawak naman, guys. So, habang nandito ako, mag-garden muna ako dyan. Ayan. <clears throat> Nag-jogging lang ako, dumaan yung pinsan ko. Sabi niya, wala na raw tao. So, ibig sabihin, pinalayas na. <laughs> Ayan dan, dati, meron niyang bakod na kawayan na wala na. Dahil sa sobrang dami dito, nagpapaano ng, ano yung pinapakain niyang damo ng kambing. So, wala na alaga dahil nalalayuan sila dito. Pero alam mo, dito gusto ko kasi tahimik siya. Nakatakot nga lang paggabi. <laughs> Kaya wag kang ano paggabi. So hanggang dyan na lang, no? Update ko kayo, no? I-update ko kayo sa magiging ano nito, sistema. Tapos kung ano mangyayari dito. Ako na lang magpapatuloy niyan. Okay. Para yung mga bata may bahay bakasyonan. So, thanks. Thanks sa uncle kong mabait. Sobrang bait. Kasi, hindi naman natin naaangkin yung lupa, guys. So, pinapabantayan talaga nila ang mga lupa dito. Ngayon, syempre kailangan mong magbahay. So, si uncle meron din binabantayan sa kabila, sa malapit sa kalsada. Kaya hindi na niya to naasikaso. So, hihirit tayo na ako na lang ang magbantay na para mabahayan ko to. So, hanggang dyan lang. Update ko kayo. Manguha muna ako ng malunggay at alugbati. Bye!